Ay, hindi, hindi pang. <laughs> Aray ko, nagtatakbo ko, kala ko kasi nabuksan ko yung ano, yung gas. <laughs> Hindi pala. Ay, no. Maluloka ako, guys. <laughs> Hinanda ko na kasi ito, yung ano, yung lulutuin ko na, meron kaming ano eh, may nabili si Papa na tulya. Ayun, luya, sibuyas. Dalawa lang na pirasong kamatis, yung maliliit, yun yung hiniwa ko, tapos mangga. Lagyan ko ng pechay para may gulay. Ayan, yung tulya ang lalaki. Nakabili kaninang umaga si Papsi niyan. Marami pa yata, ano pa yung mga nabili niya, nilagay niya sa rep. Kasi mahirap na mag-abang dito. Paminsan-minsan lang yung nagtitinda dito. Ay, ayun, nakita niyo pala yung ano, yung naka-tricycle kaninang umaga. Doon bumili si Papsi. Kasi madalang siyang ano, pumunta dito, magaganda ang tinda noon. Tsaka mga mura guys, galing siya ng Moncada. Okay, maggisa na ako. Si Papsi, siya na lang, nag-imis-imis na lang siya doon ng ano, ng yung ginamit namin sa ano, sa pagtatanim. Eh ako naman, sabi ko sa kanya, magluto na lang ako nito para tamang-tama pag nakaluto ako nitong ano, tulya, makapunta na din siya dito. Kaya ko pa naman guys, kahit na ano, yung sugat ko. Pumutok na yung sugat ko. Panibago yun guys, nung isang araw. Kaya hindi kami na natuloy nung nagyayaya si Papsi. Sabi niya, dadalhin kita sa SM, ganyan-ganyan. <laughs> Hindi kami natuloy. Kasi nga, gusto ko sana siyang pagbigyan, sasama ako. Sabi ko, sige magbibihis ako. Eh, nung naligo ako, bigla talaga akong ginanaw, super ginaw. Kaya ayun. Yung pala, may lagnat na ako. Tapos nung nakita niya na nilalagnat na ako guys, sabi ni Papa, oh, sige wag na. Huwag na tayong tumuloy, bibilan na lang kita ng gamot. Eh nakita nga niya, bakit di mo sinasabi? May sugat ka pala. Meron na naman. So ayun, bumili na lang siya sa bayan ng gamot. Tapos kahapon, yun nga, nagpagamot kami. Okay guys, lagay ko na, pagsabayin ko na yung ano. Kung mag-aasim ka pala, isasabay mo na sa ano, yung sa mangga. Mas maasim siya pagsasabay na sa ginisa. Medyo money ba na yung mangga na nabili namin. Ito yung ano, yung mangga na super asim. Kahit money ba siya, maasim pa rin. Yan. Lagay na tayo ng paminta. Ang bango naman. Siguro pinaglutuan ito ni Papa, itong kawali na ito. Bango eh. Yan. Yung kamatis kasi maniba eh. Kaya ganyan, mahirap siyang ano, lumambot.
Tapos, lagyan ko na ng tubig. Pakuluan natin. Yan, maglagay na rin tayo ng asin. Ayan, natapos na ako guys sa labahin ko. Nakadalawang salang din ako. Oh, di ba? Dami din. Tapos, habang pinapakuluan ko yung sabaw, mag-aano ako dito? Magsasampay. <laughs> Guys, ganun talaga kami ni Papsi. Sa umaga, puro kami trabaho. Pampalipas oras na lang siguro. Teka, ilapag ko kayo dito. Ayun. Parang ganun na nga. Pampalipas. Sobra naman. <laughs> Pampalipas oras na lang nga din siguro namin ni Papa. Kasi wala naman kaming talagang ginagawa dito. Ganyan, mag-imis-imis kaming dalawa, maglinis ng bahay. Mamaya, bago kumain o pagkakain, magmamap. Ganon. Yun lang naman guys talaga ang trabaho natin sa loob ng bahay. Sino bang naiba? <laughs> Pag lumalabas kami ni Papa, yun lang, mag-grocery. Dati-dati, nakakalabas kami, mamasyal. Okay, tignan muna natin yung... Tignan natin guys yung ano, niluluto ko. Nangangamoy. Yeah. Ayun, kumukulo na. Lagay ko na yung ano, pechay. Teka, may tubig yata. Ayan. Matagal kasi maluto yung pechay. Unahin natin na ilagay. Okay na sa akin yung alat niya. Pero siyempre, nilagyan natin ng gulay. Tatabang yan. Mamaya uli. Pero maalat kasi, medyo may kaalatan din yung ano eh. Yung, ano ito? Tulya. Yan, lutuin natin yan bago natin ilagay yung tulya. Kailangan pag nilagay yung tulya, kulong-kulo ba guys? Para bumuka kaagad. No? Yan guys, tinikman ko, kulang sa asin. Maglagay pa ulit tayo. Lapit na maluto yung ano, wala pa si Papa, hindi pa pumapasok. Malapit na maluto yung pechay. Masarap kumain kapag mainit ang sabaw. Tapos, yung paksiw ko kanina guys, ayan. Yummy nurse. Pinainit ko na rin. Ha? Natapos ka na? Hindi kasi ako makayuko guys dahil yung sugat ko. Kaya tinatapos na lang ni Papa ito. <laughs> Ay, talagang ginamit pa niya yung dalawang natitira, oh. Halika na, kakain na tayo.
Sayang din yan.
Oo.
Kain na. Papainit ko na yung paksiw. Pinapainit ko na pala. Ha? Di masarap yung sabaw pag ano, malamig. Okay, mamaya na daw ako magsampay. Ay, gutom na rin siguro. Yan, malapit na maluto guys. <laughs> Kunti na lang. Hala, pasado alauna na pala. Kaya pala nagugutom na ako. Okay, Mama Love in action. Bilis-bilis, makaluto. Pasado alauna na pala. Sarap. Dapat ito matutuyuan pa eh, pero gusto daw ni Papsi ng merong ano, konting sabaw-sabaw. Ayan. Ayaw iwan ni Papa ng ano, nang hindi pa nalilinis yung garahe. Lilinisin daw muna niya. Eh, mag-ano pa ako dito. Mamaya ko na lang ilagay yung tulya. Magsasampay muna. Ay no, maghahangir. Para mamaya, sampay na lang. Tapos ka na?
Ha?
<laughs>
Linis sa labay yung pagkain.
Oo. Pwede naman ako mag ano dito, mag-brush nung ano, dito oh. Basta't malinis dyan sa gilid. Painit ko na. Ay, lagay ko na yung tulya.
Oo. Mainit na?
Hindi, lalagay ko na yung tulya ah, kasi
Ay, wala pa. Eh, ano, linisin ko muna yun.
hindi, ikaw nga lang hinihintay ko. Mabilis lang yung tulya, di ba?
Oo, sige.
Eh, yung nasa labas, nakabilad pa eh. Di ba? Nakapabuhay pa ako.
Mm-hmm.
Oh, eh, yan, naalagaan mo naman siya. Tignan natin ah. <laughs> 1 kilo ba ito, mahal? Ang dami na pala ng 1 kilo. Maliliit naman kasi. Hindi ko mailagay lahat kasi may buhangin pa ito. Siguro 6 na beses ko na itong nilinisan, guys. Hindi ko maibuhos dito dahil meron pang buha-buhangin niya, no?
Inubos ni Kai Kai. Kung kailan binaba, saka kumain.
Inubos? Ha?
Kung kailan binaba yung pagkain, saka kumain.
Talaga naman, oo. Shadow, si Prinsesa. Ayan na, guys. So, pabukahin ko lang ito. Kain na kami. Too much gutom. Pati si Papa, gutom.
Ayan, bukang-buka na guys, kainan na. Ayan guys, kakain muna kami. Yung kain namin ni Papzy, kasabay na nun yung pahinga. <laughs> Kasi may mga gagawin pa kami after nito. Na ano, siguro maghiwalay kami, siya sa labas, ako dito. Hindi pa kami nakamap dito sa loob guys. Hindi pa na mag-map. Ako na lang sa loob.
Kain muna.
Oo, kain muna tayo. Kain tayo guys. Hello! <laughs> Mamaya pa kayo kakain. Hindi nyo pa oras para kumain. Nakakain na kayo kanina. Pa! Nagawa mo? Wow. Ayos ah. Matatapos ka na. Ako din, matatapos na ako dito sa ano, sa kusina. Dito sa loob. Saka sa sala. Eto, nagmamap na ako. Time check guys. Alam niyo ba, mag-aalas 3 na po ng hapon. <laughs> Diretso lang kami ni Papa ng ano, ng trabaho namin. Siya naman, nalinis na niya yung ano, yung garahe. Okay na naman, magagamit na naman namin. Tapos, nagsasampay na rin ako. Naglinis muna ako dito sa ano, sa kusina guys. Nagsasampay naman ako. Nakita ko lang yung mga lalagyan ng inuminan namin. Ayun, hinugasan ko. Bagong linis ito guys. Nilalagyan ko na nga ng tubig. Ito yung ginagamit namin yung mga bote namin na ganito. Kahit na hindi namin iniinuman mismo dito sa bote na ito. Nag-ano kami guys. Hinuhugasan namin kasi minsan yung kamay natin, lalo na pag nagtatrabaho, madumi, baka may germs. Ayun. Kaya lagi kami na naghuhugas ni Papa. At bawal na bawal dito sa bahay na ito ang nagtutungga sa bote. <laughs> Isang malaking kasalanan yun guys dito sa bahay namin. Malaking malaking kasalanan kapag ginawa mo yon.
<laughs> Pag nahuli ka, <laughs> hindi pwede. Kaya itong aming mga baso ay nandito lang sa tabi ng kuhanan ng aming tubig. Ayan. Kasi nga po ay isang malaking kasalanan kahit dadalawa lang kami dito sa loob ng bahay namin. Walang tunggaan sa bote. Pag may bisita, safe pati yung bisita natin, di ba? Saka malinis pagka ganun. Ay, oo nga pala guys. Hindi ko alam kung naipakita na ni Papa sa inyo ito. Ayan, itong langka. Ang bango-bango niya, parang hinog na, pero hindi pa naman siya matanda. <laughs> Ayan, oh, ang bango-bango. Thank you, Kuya Fernando. Alam niyo, padala ito sa amin ng ano, pinabibigay daw niya. Padala sa amin ng kaibigan namin. Napaka-bless namin, guys. Pag alam mo ito, bibilhan mo ito sa palengke. Mahal ito. Sobrang mahal. Thank you, thank you po. Tapos itong mga saging na ito, ito pa, ito yung ano, ito kahapon parang nabili ko ito. Pero ito yung kasama dun sa pinahingi din sa amin. Tapos itong mga ito guys, itong gulay. Ayan, oh. Ang sarap. Dito ko na lang muna inilagay. Ayan, kasama din ito. Eto guys, binili namin diyan bigay. <laughs> Nabili ni Papsi kanina. <laughs> Nabudol. Ayan. Eto naman yung kaninang umaga. Tingnan nyo, ang lalaki ng kamote, oh. Masarap na iprito. Mm? Tapos yung kalabasa para sa ating mga bebe loves. Eto, pamprito. Bukas ng umaga, pangpiprito natin yan. Ng prutas yung ano namin guys, yung aming ref, yung padala ni ate. Ay, naubos ko na pala yung... Ne! Nagsampay ka na?
Hi guys! So ayan, magpapahinga na kami ni Papsi. Dito na kami sa kwarto. <laughs> Sa wakas, makakapagpahinga na rin kami. See you all tomorrow, beautiful people! <laughs> Kakay, wala si Bella.
Hi guys! Hello everyone! Hi Papang!
Hello, good morning.
Hi Kakay! Hi Bella! Good morning! So, nakapaglakad na ako dyan guys sa ano, sa labas. Sa labas lang naman. Pag ganun-ganon lang ako. Wala namang 30 minutes, parang 25 lang, 20 lang. 20 minutes lang. Kasi meron kami pupuntahan ni Papa. Punta kami ng dyan sa ano, sa basketball court. Meron silang medical mission ang aming barangay. So, punta lang tayo guys. Patingin, pa-check up. <laughs> Ayun. Hello guys, time check, 12:45 na po ng hapon. So kanina, nagpunta kami ng ano, ng Medical mission dito sa aming barangay. Hindi lang pala ano, hindi lang pala barangay namin. Ang dami pala, ang daming barangay. So, hindi namin kaya ni Papzy. Punta na lang kami sa bayan. Diretso pa check up. Ayun. Sobrang init, saka ang daming tao. Baka doon pa kami makakuha ng sakit ni... Ayun. Kaya sabi ni Papzy, doon na lang kami sa bayan. Ayun. Okay naman, doon naman kami sa bayan dati. <laughs> Kaya lang naman kami nagpunta doon kung may makukuha kaming libre na gamot. So, walang libreng gamot. Uwi na kami. <laughs> Pipila na napakahaba, guys. Grabe, baka mahilo ako doon. Hindi ko kaya. Ang daming tao. Hundreds, hundreds, hundreds. Ang dami. Tapos di kita yung amoy, wala nang hangin. Hindi ko kaya, guys. Di bali ng ano, magbayad kami. Konti lang naman yung bayad. Saka dati naman sa bayan. Try lang sana namin. Wala talaga, guys. Daming tao.
Guys, 1 PM na, karating lang namin. Pinuntahan kami sa bayan. Tingnan natin ang ating mga halaman ngayon. Kumustahin natin sila. Kung ano nang lagay. Ayan. Nagdilig kasi ako kanina ng madaling araw eh. Kaya medyo maganda-ganda yung ating mga halaman. Ayan na. Pakulimlim. Pahinga kami ngayon guys kasi bukas may ano kami, pupuntahan kami bukas.
Mas rapaz, ó, sabe o que foi? Você tá mexendo num negócio que não era pra ter mexido, a gasolina.
Kaya chill-chill lang muna.
Já tem que estar pra baixo, entendeu? Já tem que estar pra baixo. Aí você foi e desligou.
Si Bella
Aí toda vez que tu faz isso.
ay kakain lang yan.
Tá vendo aí? Desligou! Foi eu! Tá gravado aqui que foi tu, rapaz. O problema foi esse.
Sarap buhay.
Como é que tu ia andar sem gasolina circular?
Sarap buhay muna. Katapos lang ng mga trabaho.
Agora vai ser boa aqui pra tu.
Kaya relax, relax.
Pra botar pra pegar, né?
Chill-chill dito sa sala habang nanonood ng TV.
Bom, deixa eu ajudar aí, cara. Puxa a moto aí, bora. Puxa a moto um cantinho aí, bora.
Malinis na rin. Punta kami bukas sa alis. Maaga kami alis bukas guys.
Não acelera não, pelo amor de Deus.
Bukas ng madaling araw siguro.
Isso aquele dia que tu caiu foi por causa disso. Tentou acelerar sem estar em cima dela.
Sa aming pupunta.
<laughs> Hindi na i-vlog yung niluto niyang tinola. Kasi nagchichikahan kaming dalawa. Ulam namin, lechong manok, para hindi na kami magluto ni Papa. Kasi natira namin. Ayan guys, nagba-brown-brown na siya. Pero gusto ko sana yung brown na buo.